Himas rehas ngayon ang isang babae matapos maaresto sa isinagawang joint drug buy-bust operation sa Ozamiz City, Misamis Occidental. Kinilala ni Police Colonel Dwight D. Monato, Acting Provincial Director ng Misamis Occidental Police Provincial Office, ang suspect, 28 anyos, walang asawa, walang trabaho at residente ng Ozamiz City, Misamis Occidental. Sa pamamagitan ng Joint Drug Buy-Bust Operation na pinangungunahan ng Ozamiz City Police Station kasama ang Provincial Drug Enforcement Unit, Provincial Intelligence Unit at 2nd Provincial Mobile Force Company, Misamis Occidental Police Provincial Office, nahuli ang suspect na nagresulta ng matagumpay na operasyon.
Ang Police Regional Office 10 ay naglalayong paigtingin pa ang kampanya laban kriminalidad, lalong-lalo na sa illegal na droga. Ay mas pinaigting natin ang ating kampanya sa illegal na droga. Ito'y nagpapakita ng dedikasyon at kahusayan ng inyong kapulisan sa paglaban sa illegal na droga.
Nakuha naman ng mahigit 1.5 na gramo ng shabu na may standard drug price na 10,200 pesos. Nahaharap ngayon ang suspect sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at nasa kustodiya na ng Ozamiz City Police Station para sa kaukulang disposisyon. Mula dito sa Northern Mindanao, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Rina Celestine Sandrias, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.